Hello po mga katoto, kumusta po kayong lahat? Namimiss niyo ba yung Pilipinas mga katoto? Gusto niyo bang mamasyal, umuwi, magbakasyon, mag-spend ng money na naipon natin? So, mag-spend ng money doon, yung napakamahal na gastusin sa Pilipinas. Namimiss niyo na ba yun mga katoto? Yung tipong mag-iipon ka ng 5 months, then gagastusin mo lang siya ng 3 weeks. Yun. <laughs> Kasi kami mga katoto, syempre namimiss din namin yung umuwi ng Pilipinas. At syempre alam naman natin na pag-uwi sa Pilipinas, lalo na mga OFW ay pera ang kailangan mga katoto.
Yes.
Kaya kailangan natin mag-ipon. Mag-ipon ng pera, then gagastusin doon para hindi kawawa.
Yes.
So, ayun po mga katoto. Nabalitaan niyo na po ba yung about sa e-travel mga katoto bago ka umuwi ng Pilipinas?
E-travel. So, bago po tayo umuwi, or meron ba kayong mga mahal sa buhay na gustong mag-tourist? Mga OFW na kagaya po namin ni Katoto, dapat po maging aware po tayo at maging updated. So, kung hindi pa po kayo aware at balak nyo po na umuwi sa Pilipinas, magbakasyon syempre. At kung meron kayong mga mahal sa buhay na magtuturis, so bago nyo po sila papuntahin dito sa Canada or kahit saang bansa man, so panoorin po natin muna ito.
Narito po ang bagong e-travel update sa lahat po ng papasok or palabas man po sa Pilipinas.
Kung dati, nagbabayad kayo ng travel tax pagka-arrive nyo sa airport, ngayon, kailangan nyo nang magbayad ng travel tax or kumuha ng exemption online before kayo makapag-register ng e-travel.
Ano yung exemption na yon? Para kanino yon?
Ang exemption ay para sa mga returning OFW na nagbakasyon sa Pilipinas.
Para hindi na sila magbayad ng travel tax.
Yes.
So, ibig sabihin, yung before na kapag ka before check-in, kailangan doon ka palang magbabayad ng travel tax mo. This time, upon application or registration sa e-travel, dapat bayad na yung travel tax mo.
Correct.
Oh. So, saan naman sila magre-register? Same din ba sa e-travel na as usual before or may bago na itong website na pwede natin i-register? Kasi doon na rin magbabayad ng travel tax.
For registration ng ating e-travel, same website pa rin kung saan tayo mag-a-apply. For tax declaration naman, ito ang link na pwede niyong puntahan.
Oh. Eh, for exemption naman, meron bang specific na link na pwede nilang puntahan para mag-register sila or mag-click sila for exemption?
Pagka-enter mo dun sa link na yon, may mga option na pagpipilian. Tax declaration for tourists, online exemption for OFW naman.
Oo. At ito lang po ha, FYI, OFW kung kayo po ay naka-working visa. Those naman po na magde-declare ng tax or magbabayad ng tax ay yung mga naka-investor visa, partners visa, or di kayo naka-tourist visa na lalabas po ng Pilipinas.
Para sa mga kababayan natin na magbabakasyon, ito pa ang mga documents na kailangan nating i-prepare.
At ito ang tips, Abby, sa ating mga kababayan, no? I-make sure po ninyo na early po kayo na nasa airport at least 5 hours before ng inyong flight para kung ano man po ang maging aberya or kulang kayo ng mga documents, ay may time pa po kayo para ayusin ito. Baka kasi, di ba, kapag kulang yung documents, hindi maka-flight, sayang din yung ticket.
So yun mga katoto, napanood nyo na ang new update na para sa e-travel, kung ano po yung mga dapat natin gawin. So, ready na ba kayo sa pag-expend ng inyong pera? Hinay-hinay mga katoto ha?
Nakakamiss naman kasi talaga yung Pilipinas mga katoto. Lalo na kapag tinatamaan ka ng homesick. Lalo na kapag napapagod na yung katawan mo sa kakatrabaho. Lalo na kung matagal ka na nasa sa ibang bansa. Then, hindi ka makauwi kasi kailangan mo ng pera. Kailangan mo mag-ipon. Kasi yung pag-iipon, hindi na natin na ano yun, napapriority yun eh. Ang napapriority na talaga natin doon, yung pagpapadala sa Pilipinas, pagtulong sa buhay natin, kung ano yung gusto natin mangyari sa buhay. So, naliles na yung priority natin sa pag-iipon. So, kailangan kapag gusto natin umuwi, talaga, meron kang pera talaga mga katoto. Hindi lang basta-basta ang pera na dapat mong ipunin.
Yes.
Kasi dito sa Canada, makakauwi ka kapag ka meron kang parang nasa 300,000 pesos yata.
<laughs> Kasi ang pamasahe pa lang, grabe na. Hindi ko basta-basta na makakauwi ng wala kang at least 2,000 Canadian dollar or more than pa.
Pamasahe pa lang yon.
Depende sa month na pipiliin mong umuwi. So, mga katoto, sa lahat po ng mga kababayan natin na OFW na kagaya namin at sa mga merong mga mahal sa buhay na gustong mag-tour or mag-tourist as a tourist, so panoorin po natin itong video na to. Kaya kung ikaw po ay nadaanan ng video na ito at hindi ka pa po subscriber ng Arpee TV, pakiclick naman po ang subscribe button at syempre like and share na rin po para po ma-aware din ang ating kapwa mga OFW. Thank you so much mga katoto!
Mag-iingat po kayong lagi mga katoto at mag-ipon-ipon para sa bakasyon. <laughs> Thank you and God bless.